Alam mo ba, maraming Pinoy ang may colon cancer, pero hindi nila alam. Ang colon cancer ay isa sa pinakakaraniwang cancer sa Pilipinas, pero madalas tahimik ito sa simula, kaya dapat alam natin ang mga sintomas. Ano nga bang mga sintomas ng colon cancer? Una, pagbabago sa pagdumi, minsan diarrhea, minsan hirap sa pagdumi. Pangalawa, dugo sa dumi, pwedeng kulay pula o itim. Pangatlo, pananakit ng tiyan na parang may kabag na hindi mawala-wala. Pang-apat, biglaang pangangayayat kahit na wala ka namang ginagawang diet. Kung may ganito kang nararamdaman, huwag nang mag-atubiling magpakonsulta dahil ang colon cancer ay mas madaling gamutin kapag maaga mong nalaman.